Ayaw niyo talaga maniwala na binibigyan ko si Syke ng pera? Ha? O ito, tingnan niyo mabuti ha. Bibigyan ko ulit siya ng one hundred thousand pesos. Yan. So, lahat, lahat ng nabigay ko sa kanyang pera, nagastos niya ng babae. So ito, bibigyan natin ulit siya ng one hundred thousand pesos para maging masaya ulit siya. <laughs> Siyempre, best friend yan eh, okay? Abra, ana, abraso na eh, si Maskidot mo ko mo ah! Oh, ayun na. one hundred thousand pesos. O, gusto niyo rin ba? O, comment na kayo dito. Bibigyan ko kayo ng one hundred thousand. Bye-bye!
Dito tayo sa garden. Pati si Duwende, no? Huh? Ba't may pera dun? Hindi naman ako nanghihingi si Duwende. Ba't, ba't may pera dito? Hala! one hundred thousand binigay niya! one hundred thousand na naman. Duwende! Hala! Ayan oh. May tagabantay pa siyang palaka. Ano yung palaka dun? Binabantayan pa itong one hundred thousand. Ako lang S S!